Ayan. Ayan po. So, okay na. Kanina po, wala. Um, halos dikit na dikit po dito. May tumatalsik pero mahina. So, ngayon, kahit nakalayo, kahit nakalayo, meron talaga. Oo. Okay, meron po tayo ditong Wave one hundred na i-check po natin. So, sabi ni sir, yung lagitik daw dito sa may kanyang head is paulit-ulit po daw na bumabalik. Um, maayos siya, tapos um, ilang linggo lang babalik daw ulit. So, napalitan na daw to ng camshaft ba sir? Napalitan. So, napalitan na to ng camshaft. Rocker arm, pinalitan din. Yun. So, bali ang hinala ni sir is yung bomba daw ng langis, baka hindi pumapanik ng maayos, kaya paulit-ulit na bumabalik din yung lagitik. So, yun po ang ating titignan. Titignan natin kung bumobomba ng maayos yung langis. Bali, tatanggalan natin to ng takip. So, try natin tanggalan ng takip. Tapos, tsaka natin paandarin. Okay, try natin tanggalin yung tapet, tappet cap. Ah, wait lang. Stop muna natin yung video. Tatanggalin ko muna. Okay po, so bali natanggal na po natin yung kanyang uh, tappet cover. Titingnan po natin kung may lalabas dito na langis. Paandarin po natin. Sir, paandarin mo. Malagit. Sige, birit mo ng konti. Biritin mo pa, sir. Sige pa. Okay. Sige, sir, patay mo na yung susi. <laughs> Walang tumalsik kahit isa. <laughs> So, okay, mukhang tama ang hinala ni sir kasi yun talaga yung hinala niya. Baka daw hindi bumobomba yung langis. So, bali napanood niya yung isa nating video tungkol dun sa oil pump na hindi gumagana. So, nagkaroon siya ng idea, baka nga daw hindi gumagana yung bomba ng langis kasi pinaayos na niya dati, pinalitan na ng camshaft and rocker arm, ilang linggo lang bumalik yung ingay. So, posible talaga na ganun po, hindi bumobomba yung langis kasi wala pong tumalsik. Dapat eto, may lumalabas na langis dyan. Yung iba nga, kahit may cover na, tumatagas pa dito sa gilid. So, sa kaso nito, walang tumalsik. Tingnan din po natin kung may ano, yung oil level niya.
So, boy, meron ng basahan, kahit anong basahan dyan. Check din po natin yung kanyang oil level. Ayan, okay dito. Okay, <laughs> ginawa muna natin cameraman yung may-ari. <laughs> Okay, so i-check natin kung may langis. Okay, meron. Pupunasan natin na. Punas. Lagay natin. So, okay, kitang-kita natin. Okay yung kanyang oil level. Meron langis, pero walang umakyat dito sa ibabaw. So, napakalaki ng posibilidad na oil pump po talaga. So, bubuksan na po natin. Okay. So, bali, ito po yung gear na nagpapagana po sa oil pump. So, minsan na nangyayari po dito, nasisira po yung gitna, tapos hindi po gumagana yung oil pump. So, bali, eto po. Ito po yung pinakang sample natin. Etong nasa gitna na to, madalas po, ano yan, bumibitaw o humihiwalay, kaya hindi po gumagana yung ating oil pump. Pero sa case po ng motor na to, um, gumagana siya eh. Paiikutin ko po yung, ano, paikutin po natin. So, bali gumagana siya. Ayan. Sumasabay po siya sa ikot. Ayan. So, nakikita nyo, sumasabay siya sa ikot. Sumasabay po sa ikot yung gitna. Okay, so bali ang gagawin natin, kakalasin po natin yung kanyang oil pump po. Titingnan natin yung dahilan kung bakit ayaw umakyat ng langis. Posibleng yung mga dinadaanan po ng langis is nagbara, nag, ano po, nagbara. Kaya i-check po natin mabuti. Okay na po. Um, yung una, chinek po natin yung gear na to kung sira na, kasi ito po yung madalas na issue kung bakit ayaw bumomba ng langis. Nasisira to. So, chinek natin mabuti, buo naman. So, ang nakita natin sa kanya, um, barado yung mga dinadaanan niya ng langis nung una. Tapos, nilinis po natin. Nung tinesting po natin, may lumabas na po ditong langis. Yun nga lang, talagang sobrang hina po. Mahinang mahina po talaga. Pero may lumabas, may bumobomba na. Nung una kasi wala talagang, as in, wala talagang lumalabas na langis. Ngayon po, syempre, hindi naman po kahit may lumalabas na ditong langis, eh okay na. Syempre, alam naman natin kung gaano kalakas dapat yung langis na lumalabas dito. Kaya, chinek po natin ulit, tapos nagpalit na po tayo ng oil pump. So, ito yung kanyang oil pump. So, duda talaga ako na sira to. Yun nga lang, wala na akong ibang mapaghinalaan kasi nalinis na lahat, okay na lahat. Bumobomba naman yung langis, yun nga lang, sobrang hina po. Kaya nagpalit po tayo ng oil pump. Ngayon po, um, okay na siya. Um, sir, pakipaandar po natin. So, ito yung karton para makita po natin na maganda na yung bomba ng langis.
Ayan. Ayan po. So, okay na. Kanina po, wala. Um, halos dikit na dikit po dito. May tumatalsik pero mahina. So, ngayon, kahit nakalayo, kahit nakalayo, meron talaga. So, okay po. Pakipatay na, sir. So, bali, ang nangyari, una, nagbara yung daanan ng mga langis, may mga dumi. Nung nalinis, um, yung oil pump naman po. Um, yun naman po yung ano. So, siguro ang nangyari, nagloko yung oil pump, nagkaroon siya ng mga singaw dahil hindi makapanik yung langis dito. Yung compression po ng langis pataas, baka bumabalik po yung compression, kaya nasira po yung oil pump. So, ganun po yung posibleng nangyari. So, bali, ang ginawa natin sa unit na to, nilinis natin yung mga daanan ng langis. Pagkatapos, nagpalit po tayo ng oil pump. At okay na po, bumobomba na po yung langis. So, bali, nakailang pa-tune up na si sir, laging bumabalik yung lagitik, lumalaki yung clearance. Hanggang sa tumirik na siya, nagpalit na siya ng camshaft and rocker arm. Tapos, ilang linggo lang, ganun na naman. So, sira na naman. So, ngayon po, ah, okay na, bumobomba na po ng langis. Yung langis. So, yun po talaga naging problema, <laughs> yung bomba po ng langis. Okay? Salamat po. Stay safe po and God bless po sa ating lahat. Salamat po. So, eto na po siya. Okay na. So, nung pumunta siya dito kanina, hindi man siya ganong sobrang ingay, pero malagitik na po talaga. So, ngayon, uh, back to normal na siya. <laughs> So, eto nga pala si Sir. <laughs> Ayan. <laughs> Um, nagulat ako si Sir. Nadayo pa dito sa amin sa Binangonan. Tiga Caloocan pala to. <laughs> Uh, medyo malayo-layo yung pinuntahan ni Sir. <laughs> From Caloocan, eh, nadayo pa siya sa amin dito sa Binangonan. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Sir. <laughs> Oh, napanood niya yung isang video natin tungkol dun sa inayos natin na oil pump. So, yun nga, hinala ni Sir, hindi bumobomba yung langis niya at tama naman talaga yun naging hinala niya. Yun po talaga ang problema. So ngayon, okay na. Maganda na yung bomba ng langis. Okay na, okay na po. Okay, salamat, sir. Okay, sige.